Bira lang, bi, bira lang ng bira mga idol habang nagpa, mayroong nagpapadeliver. Yan. Para may panghulog kay puti. Yan, shoutout pala dyan sa aking 5,700 followers. Maraming salamat mga idol. Sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan. Mga gusto nyo ng panambak mga idol. Mura lang po. Didiliberan ko po kayo na may kasamang pagmamahal.